Noon hindi ako naniniwala sa malasakit. Ah, magandang araw, ako si Maria Victoria Teruel Barcenas. Ah, ah, dati po akong guro sa San Juan National High School at ako po ay na, nagkaroon ng heart problem, yung angioplasty ang kailangan. Ah, hanggang sa lumapit po ako sa Malasakit Center na sabi nga eh makakatulong ng malaki sa aking sitwasyon na kailangan sa aking ah, procedure na gagawin. Confine ako sa San Juan Medical Center at nakatulong sa akin doon. Then, na-forward ako sa Heart Center. It's another tulong na naman ang binigay sa akin ng Malasakit last ah, March. Noon hindi ako naniniwala sa malasakit dahil hindi ko pa <laughs> naman ginagamit at hindi ko kailangan or hindi ko pa na, na alam na totoo. Pero ngayon, ah, alam kong eto na, totoo pala talaga. At lalo na nang tinulungan din ako ni Senator Bong Go na nagbigay ng aking ah, guaranteed letter na nakatulong sa akin. Kaya po, salamat po Senator Bong Go. At sabi niyo nga po, ang gawa niyo sa tao ay para kay Lord. Kaya maraming maraming salamat po. Eh, hindi ko pinabayaan yung chance na makita, na ngayon ko lang siya nakita at ngayon din po ako nagpasalamat sa kanya personally. Okay na, I'm doing good, I'm doing good. God glory.
Kamusta naman yung pakiramdam niyo?